Isang abogado sa Minnesota, sinindihan ng apoy ang girlfriend. Isang abogado sa Minnesota ang nakasuhan ng felony assault at arson matapos niyang sindihan di umano ang kanyang girlfriend. Ayon sa biktima, nakatulog siya sa sopa matapos siyang makainom ng alak at gamot, samantalang ang kanyang boyfriend ng sampung taon na si David J. Gherity ay stressed at kasama niya sa apartment. Ayon sa pulis, nang nakatulog ang babae, nilagyan ito ni Gherity ng nail polish, nail polish remover at hairspray, sabay sindi ng apoy. Pagdating ng mga bumbero na rumisponde sa fire alarm, ang condo ay puno ng usok at nakaupo sa isang mesa ang biktima na nag-aapoy. Nawalan ng tenga ang biktima dahil sa insidente at nagkaroon ng second and third degree burns sa kanyang katawan. Si Gherity na nagpakita sa ospital ng may uling sa katawan at nangangamoy ng usok ay dineny pa na siya ay nasa apartment nang nagsimula ang apoy.